Naging sponsor ko sa
Yung pagiging cyber mo, sarili mo yan o may company ka?
Hindi, ako siyempre may tapos oh, yes.
Sarili mo siya. Ah, yung AFAM AFAM gano'n, AFAM, okey.
Bale ano, ay nakipag-chat noon 'di ba? Eh, illegal 'yan guys, ha, huwag niyong tutularan, ha.
Mm, mm, mm.
Eto nakukuwento ko lang kasi nga para malaman niyo rin yung background ng buhay ko, 'di ba?
Legal siya, legal. So, dati ka doon?
Da dati po akong nagsa-cyber ganyan.
Cyber.
Eto po sa mga batang nanonood diyan, illegal po itong sinasabi ko, ha.
Mga AFAM. Illegal.
Ah, bale ayun nga yung naging sponsor ko, two years kaming tumagal.
Mm.
Ah, ayun yung nagpapa-inject ganyan. Ah, sa dede, etong dede ko kasi napatanggal ko na 'to, eh, napahigop ko na 'to.
Mm. Ha?
Ah, going to implant ako dati kasi tapos
Napudpud na yan?
bale ano 'to malaki dati tas <chuckles> ayun pinaano ko, kasi going to implant ako.
<chuckles> Implant, okey, oh, tapos?
Going to Thailand pero hindi natuloy.
Bakit?
Nagastos ko yung pera.
Magwo-work ka sana doon?
Hindi, magpapa-implant. Kasi mas mura kasi sa Thailand.
Ah, mas mura doon. Ayun yung that time na may pera ka pa?
Oo, pero hindi na natuloy kasi nga ayun na yung nagkaroon na ng struggle sa buhay na
So, yung mukha mo saka yung dibdib re rekotada? Rekotada pala siya, ang galing.
Yes. Saka makitang Badjao pero retokada.
Ay, Badjao ka?
Hindi ako Badjao gaga.
<chuckles>
Siyempre nakatingin nakatira kami sa ano
Ah, pure Pilipino ka, pure Pilipino.
Oo.
Ah, okey.
Ano lang, yung way ng ano na nakatira sa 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 kalsada 'di ba?
<laughs>
Saan ba ako natutulog, sa kalsada.
Oo, mga oo, batang hamog mga gano'n.
Oo, pero hindi ako Badjao, yung ano lang, siyempre 'pag nakatira ka sa ganyan ano ka ba?
Eh May na may naitulong naman sa'yo yung foreigner mo dati, two years kayo, padala siya gano'n, gano'n.
Oo naman. Ah, ba ay sumusuporta sa'kin ng two years.
Mm. Ang galing 'no?
Ayan.
So, sariling product mo yun wala kang ibang ni nirereto o ito sumayaw-sayaw ka diyan, wala?
Hindi, alam mo ba yun?
Yung cyber nga, 'di ba?
Cyber, ano yun.
Kunyari maganda ka <chuckles> or ano.
Ano yun, yung sex niya gano'n.
Ah, pero sa online?
Oo.
Ay, may gano'n ba?
Oo. Tapos at ang bayaran nun through credit card.
Hala. Buti nagpapadala.
Oo naman.
Kasi 'di ba after mapanood
Kasi malalaman mo naman yun kapagka binabayaran ka na, eh, may ano yun.
May umaakyat?
Um, may ano siya, may ma may makikita kang lalabas na gano'n.
Hala.
Ta's makikita mo kung magkano na binabayad nila.
So, bago ka mag-show bayad muna?
Bayad muna.
Ang galing. <chuckles> Siyempre mamaya
Ganun yun. Ta's kung wala kang PayPal account hindi ka makaka-register sa site.
Oo. Kasi mamaya nag-show ka na hindi ka binayaran, 'di ba? So, ayan pala ang ano ni Fiona from cyber.
Oo, ta's ayun na yun yung bale nung ayun nga yung dahilan kung bakit ako napunta sa kalsada nung naghiwalay kami ganyan parang na-depress ako ng todo.
Naghiwalay kayo. So, gaano katagal na kayo ni Diwata? Ilang years na?
Ah, four years yata kami magkasama sa tulay, sa ilalim.
Four years na. Nandun pa yung bugbugan 'di ba, yung napanood kita sa ano, eh, T V, eh.
Oo. Oo, sa twen ah, way back twenty eighteen ba yun?
Oo, pwede mo uli ikuwento yun, yung bugbugan na yun?
Ay yung bugbugan naman ako yung kaaway talaga nun.
Ah, ikaw ang kaaway.
Oo, sa ilalim pa lang ng tulay, nabugbog ko na yun.
Oo.
Tapos nung pag ano nung pag-akyat nagsumbong dun sa kasama niya, eh, siyempre kasama ko si Diwata.
<laughs> Nagtawag, oo, nagtawag.
Bale Tinulungan lang din kami ni Diwata ho kumbaga si Diwata umawat lang 'yan.
Ah, nagtulong-tulungan na lang kayo. Hmm.
Gumigitna lang 'yan sa amin kasi magkakaibigan nga.
Oo.
Tapos ayun na, hanggang sa hihiwain na ako dapat ng blade, siya ang humarang.
<coughs> Eh, bakit naman kayo nagbug- nagbugbugan doon? Dahil ba sa tarima, mga unit-unit?
Yung kasi nga 'di ba nga yung panahon nun yung Duterte, nakakatakot, oo.
Ah, Duterte. Ah ah, takot kayong maano na maturo na kasama kayo ma Oo.
Ako hindi naman ako nagmamalinis, eh, 'di ba? Ang amin lang, ako huminto na ako nung panahon na yun, 'di ba?
Hmm, okey, okey.
Sana galangin nila yung desisyon namin na huwag kayo rito, kasi mamaya madamay kami, 'di ba?
Mm. Kasi Duterte 'di ba, that time.
Eh, nagmatigas ang ano nila, 'yan.
So Nagbugbugan kayo, binugbog niyo?
Binugbog ko na lang sila, 'di ba?
<laughs> Kung may pusa.
Basta yung basta siyempre hindi nga nila ako kinaya, kaya bumunot na sila ng sandata, 'di ba?
Oo. Sandata, nagkahiwaan pa.
Sabi ko sa balita, oo. Hindi ang nahi ang nahiwa si Diwata sa mukha.
Sabay pasok si Diwata, gano'n. Bumalandra siya para hindi siya ma- hindi ka maano.
Oo.
Ah. <chuckles>
Ngayon 'Di ba?
So, bumalandra pala.
Kaya masasabi ko ang ganda-ganda ng mukha ng kaibigan ko sinira niyo, 'di ba?
Oh, ta's nag-model-model pa siya dun 'di ba, sa ano, dun siya lalong sumikat.
Hmm, viral, viral din naman yun.
Oo. So ngayon nasa poder ka na uli ni Diwata?
Oo.
Gusto mo bang mag
Pero ngayon kasi nag-day off ako, tapos 'di pa ako bumabalik, Monday pa ako nun nag-day off.
Day off ka. Eh, di day off din si Impakta?
Hindi, nandun siya.
Ah, dun talaga siya?
Oo, kasi wala naman siyang love life, eh.
Ah, wala siyang bahay, Impakta.
<laughs>
<chuckles> So ayun, um Um, ano wa- ay ilang araw ka ilang araw yung work niyo doon sa Quezon City?
Araw-araw.
Araw-araw. Ngayon lang yung day off?
Nag-day off nga lang ako, pero hindi pa ako bumabalik. Kaya nga nagagalit nga si mama, na ba't nandito pa ako, bumalik na daw ako doon.
Hmm.